Isang dating O F W sa Malaysia ang nagbahagi ng kanyang naging karanasan para maging aral na rin sa ibang mga O F W. Sa kagustuhan nga nito makapagpundar ng ari-arian habang nagtatrabaho ito abroad, ay sinubukan nitong bumili ng properties sa probinsya katulad ng Nyugan. Pero dahil isa nga itong O F W na walang kakayahang umuwi agad-agad para asikasuhin ang mga plano nito, ay ipinagkatiwala nga nito ang lahat sa kanyang mga magulang. Pero ang inaasahan nitong tiwala na sana ay makatutulong sa pag-uwi nito sa Pilipinas ay hindi nito akalaing mauuwi sa isang nakakatakot na pangyayari na kahit sinong anak ay hindi ito gugustuhing maranasan. At kung ano ang nangyari, panoorin natin ang video na to.
Hello po. Ginawa ko po tong videong ito para isa sa sa lahat po ng O F W, maging aware po kayo na sana huwag niyo niyo pong madanas itong dinanas ko po ngayon. Ako po ay dating O F W sa Malaysia, nine years. Ngayon po, nag-abroad po ako, naiwan ko po yung mga anak ko, mga maliliit. May lima po akong anak, wala po akong asawa noon bago ako mag-abroad. Ngayon po, ang nag-aalaga po ng aking anak ay ang magulang ko noong una. Nagpapadala po ako buwan-buwan. Lahat po ng sweldo ko pinapadala ko. Tapos po lahat yung purpose din po ng namin, ng mag-ina, namin mag-iina, sila din po ang nag-withdraw. Ngayon po, nangarap po akong mga, mga may bibilhin, mga, mga, mga yung dapat po ma-invest, yun po ay nabili, binibili ko. Ngayon po, siyempre, katulad po nating O F W, ang magbibili po noon, siyempre, ang magulang ko. Kasi magpapadala po ako ng pera. So, ibig sabihin, sa madaling salita, yung pong pagtitiwala ko sa aking magulang ay hundred percent. Hindi pa nga po one hundred percent, one hundred fifty percent pa yata. Ngayon, lahat po ng luho nila, lahat po ng mga masasarap, lahat po, alam nyo na kung anong klaseng O F W tayo. Lahat po ay nabigay, lahat, pati mga kapatid ko, kung anong, anong kailangan nila, ako po. Isang araw po, nagdesisyon po akong umuwi ng Pilipinas. Dahil po nagkaroon po ako ng sakit na ovary cyst. Lumalaki po siya dahil sa sobrang stress ko, pagod, siguro po sa pag-aalala sa aking mga anak din pag nagkakasakit sa Pilipinas. Ngayon po ay nakabili po na ako ng lupa, ng nyugan. Yun po ay sa pangalan sa, sa madaling salita po, wala din po akong katibayan na akin yun. Kasi nga po, ang tatay ko po ang namamahala. Kumbaga sa mo, lahat po ng pera, lahat na na-invest ko, ay wala po akong pinanghahawakan kundi ang tiwala ko sa aking magulang na hindi nila ako lulukuhin. Ganun po. Ayun, umuwi na po ako ng Pilipinas. May naririnig din naman po ako sa napipil ko na yung mga nabili kong ibang hayop, pati mga ano sa gamit sa mga palayan ay hindi po akin. Pero hindi po ako kumibo kasi uh, siguro naman po ay nag, mali lang yung pagkaka, ano ko, pagkakaintindi. Total, hindi ko naman po kayang alagaan yung mga hayop muna, kaya hindi po ako nakibo. Ngayon, kinausap ko po ang tatay ko na kung maaari, makuha ko na yung nyugan, yung malawak na nyugan.
Hindi po siya napayag na sabi niya, pera niya daw po yung ano to, ang yoon. Sabi ko, tay, hindi pwedeng pera mo. Kasi may binitawan ako ng pera dyan. O, sige, ang, gan- ang gagawin po natin, maghati na lang tayo. Yung kalahati ng lupa ay iyo, kalahati ay akin. Ayun, pumayag po siya. Nag-harvest na po ako two years kasi two years na pa naman po na ako dito sa Pilipinas. Hanggat sa isang araw, nag-asawa ako, doon po siya nagalit. Sabi niya sa akin, hindi niya po gusto yung napangasawa ko. Sabi niya sa akin, para daw madala ako, bawiin niya na po ang anong mayroon ako. Yung po, unang binawi po, yung po nga nyuga na yun na, ma, na aking pinaghirapan. Hindi po ako pumayag. Sabi ko, hindi pwede yun. Kasi pira ko yan eh. Hindi po siya napayag. Subukan mong magkawit, papatayin kita dyan. Hindi po ako nakinig. Nagkawit po ako ng isang bisis, okay naman po. Nalaman niya, nalaman, hindi naman po ako sinugod dito sa bahay. Isang anong last month, last month po, na-aksidente ang anak ko, napagdesisyonan ko po ulit, mangawit. Kasi po, uh, ang pang-anim na balik na po namin sa ospital dahil yung anak ko po ay may dugo sa ulo. Kung madaling salita po, kinapos na po talaga ako ng pera. Bakit naman po ako magtitiis kung mayroon naman po akong inaasahang nyugan? Nagkawit po kami. Maya-maya po, hindi na po namin akalain na sinugod, susugudin kami ng mga kapatid ko at siya. May dala pong itak. Yung tatay ko po, unang nabungaran ang anak ko. Sabi ng apo, anak niya, anak ko, sa lolo, ito po ay kinakawit namin dahil panggamot po, panggapagamot ko. Magpapasitiskan, hindi po yung nakinig si tatay. Nakita ko na po siyang ginagawa niya, nilapad niya na po ng nilapad ang anak ko hanggang sa tumama na po ang kamay niyang sumugat. Ngayon po, hina, hinaharang na po ulit ng kapatid ko yung isa, naga, yung isa po ay naghaharang para hindi po kami, hindi na siya pumataga. Ako po'y palapit naman para po sabihin ko bakit ganyan katay. Ganyan, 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 ganyan. Kami naman po ay kailangan namin ng pera. Amikin naman. Nagagalit po siya kasi nangangatwirin pa raw ako. Sinabi niya na raw na batas niya ay batas niya. Pag sinabi niyang huwag mangawit at papatayin, talagang papatayin daw kami. Ang ginawa po, nagharang po kami, pinatakbo na po kami ng kapatid ko. Wala po kami magawa kasi wala naman po kaming, hindi naman po kami lalaban eh. Hindi naman po kami sanay sa ganun eh. Ngayon po, tumakbo kami, umuwi kami dito. Tapos ay marami pong nasasabi na ipakulong ko ang ama ko. Pero talaga pong hindi na niya na po kami tinuring na kadugo. Kasi ang salita niya po, kung mayroon pong anak na pumapatay sa ama, may ama naman daw pong kayang pumatay ng anak. So ibig sabihin po, hindi na mahalaga ang buhay namin sa kanya. Kaya ito po, nag-iingat kami, nagpa-blatter ako sa pulis. Pero hindi po, ang napagdesisyonan ko po ngayon ay huwag mag, Laban na kasi ano ang kakayahan ko? Dahil sa kapiranggot na lupa, mamatay ang anak ko? Hindi ko po kaya yun. Kaya ito, kaya ko po sinasabi, maging aral po sa katulad kong O F W. Hindi naman po natin nila lahat dahil meron naman po akong mga kaibigan na nagtiwala sa magulang, sa pamilya, na hindi naman ganito ang nangyari. Pero sabi nga, maging aware po kayo, tayo, na sana maging matalino po tayo sa pera nating sarili. Na huwag nang dumating ang ganitong mangyari kayo sa akin na katulad ko. Masakit man, pero ito ang katotohanan. Nasabi nga, nung naaksidente yung anak ko, kahit isang pamilya ko, walang tumulong, kahit piso. May tumulong po sa akin, mga ibang tao, mga kaibigan ko. Yun po yung tumulong sa akin para makasurvive kami sa aksidente ng anak kong halos ang daming dugo po sa ulo. Sa utak pala, hindi ulo, utak. Kasi na-C T scan po siya, mayroon po siya mga ano, sa, maispat po siya ng mga dugo sa ulo. Kaya po siya kailangang magamot. Hindi naman po siya kailangang operahan, pero malaki po talaga nagagastos. Kaya po, maging aral po sa atin na huwag po tayo magtitiwala <laughs> kahit pamilya. Wala din pong kwenta. Yung pagmamahal natin sa ating pamilya, baka yan din ang maging <laughs> lason at kapahamak natin. Salamat po.
Katulad nga ng sinabi ni Kabayan, dapat maging matalino tayo sa mga gagawin nating desisyon sa buhay, lalong-lalo na kung tayo ay isang O F W. Wala namang masama sa pagtitiwala, lalong-lalo na sa ating mga kapamilya, pero kung aabot naman sa ganito ang lahat, ay ibang usapan na nga ito. Alam nating isa na nga sa pinakamahirap na sitwasyon kapag magulang na natin ang ating nakalaban. Lalo na't sila pa naman ang isa sa mga taong alam natin na laging nandyan at handang sumuporta sa ating mga plano. Kung sakaling ikaw na sa katayuan ni Kabayan, ano nga ba ang gagawin mo sa sitwasyong ito? Isa nga ito sa mga pinakamahirap na usapin, lalong-lalo na sa pagitan ng anak at ng magulang. At kung ano ang iyong idea, please comment down below. Baka sakaling meron tayong mga kababayan na nakakaranas ng ganitong klaseng sitwasyon sa mga panahon ngayon. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.